Aircon, oh. Oh, ito yung bakasyon, mainit na ngayon na pa-aircon kami. Yan, nag-install kami ng aircon. So, mga gamit. Tinatawag na split type na aircon. So, isang uh, specialty aircon technician sa Pilipino.
Okay, split type.
Oh, ah, split type.
Oo.
Mga split type to siya. Hindi lang natin i-ano yung mukha kasi bawal.
Yung parang pinto, window type.
Oh. Ah, para pinto. Split type ang tawag. Hindi window type, split type.
Hindi ko makita ah. Liwanag doon sa taas. <laughs> Biglang dilim.
Yan.
Saan daw yung itaas lang.
Meron dyan. I- idikit lang natin dyan.
Ah, doon mo na itap, kuya.
Oo. Di, magkuha na ng wire. Ta doon, tapos ikuha dito.
Ayun oh.
Oo, babaw.
Lagay ng switch dito.
Sige, ako mag-ano.
Kaya switch yun eh.
So, aircon technician specialty sa Pilipino. Hindi lang natin yung mukha. Kung gusto kayo magpa-aircon, ah, P M na lang. Ayan.
P M is
P M is the key. So, ano to, Pilipino to sila. Hindi lang natin yung mukha kasi bawal. Uh, iba talagang Pilipino pag Pilipino magtatrabaho.
Ay, ay, butasin ko na.
Sino magpakabit?
Sige, sige bro. Sige, sino magpa?
Ah, avail- available tayo.
Available uh, every day.
Friday.
So, lalo na pag Friday.
Friday oh. Kay.
Yan. Ano to, Pilipino ang ano natin. So, support tayo sa mga Pilipino na technician sa aircon.
Sabi doon sa taas, magtabas kayo.
So, yan. Uh, ina natin yung ginagawa nila. Yung split type, pag kung ano. Kasi mainit, walang aircon eh.
Kailan sa... Oh, silicone pwede.
Oo, sige ako na bahala dyan. Pag ano.
Mayroong silicone ka?
Mayroon ako silicone dyan. Medyo matigas na pero pwede pa.
Yan, ito yung Pilipino na kumpleto talaga sila sa gamit. Hindi yun ano, yung A B C D, kumpleto to sila. Hanggang ano to, X Y Z. Hindi lang A B C D. Yan o. Tapos ano rin, yung quality, yung ano, yung trabaho, pulidong pulido eh. Yan o. Makita nyo naman ng trabaho sa kababayan nating O F W. Yung gusto kayo magpatrabaho, direct lang kayo P M. So mayroon tayong direct contact nila.
Di makata.
Kaya talaga pag China, undersize yan.
Kayo doon.
Hindi talaga.
Kung nadala sana yung isa natin. May isa pa ba, di ba? Dalawa yan eh. Ayun. Kaya na.
Pero ang ano nila, ang tubo, China. Malambot.
Sukatin mo muna, kuya. Ha- mahaba yan.
Dapat sentro. Sentro na.
Kuyang malakas baka maputol ang lock. Yan, oy!
Ninigpitan ito.
Ang kailangan kasi di uy, di pumasok ang
Yun, so titingnan na ano na dito, kompleto na. So titingnan ko yung sa itaas naman. Ito sa wire.
Yan.
Yan na nga. Kapot, kapot. Kaputan nga. Oh, isado yan. Mas malakas. Ano na?
Ah, yan, yan.
Ano to?
So iakit sa taas yung aircon. Ito, ito yung mga kababayan ito, yung mga tulungan yan.
Pahingi kami ng ano wire ninyo. Uh, flies.
So yun, ano sila. Ito sa pinakataas sa top-top. Yun, ilagay na nila, install. Kasi ano, hanging type siya eh. Yun.